Kahapon po, ang sabi po ni Attorney Claire, sa katanungan nga no, dito po sa usapin po ng pagtatrabaho ng mga opisyal ng gobyerno, ang sagot po niya sa isang tanong, ang Pangulong Marcos, aksyon, aksyon, aksyon. Si VP, nasaan? Nasa The Hague daw po ngayon, the Netherlands. So, ang Pangulong Marcos po daw, aksyon, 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 habang yung iba nagbabakasyon. Pwede ho ba namin kayong hingian po ng opinion o I'm sorry, kasagutan sa ganun pong uri ng statement ng Malacanang tungkol po sa pagpunta ni VP Sara sa The Hague ngayon?
Oh, yes sir. Opo, opo. Pwede naman po. Yun na nga sir, actually, I think this is also parang I take it upon myself na naging personal objective ko na rin to highlight ano ba ang ginagawa ng Office of the Vice President. Kasi nga, alam naman po natin na ikalawang Pangulo, under the Constitution, wala po masyadong naging functions na naka-enumerate dyan. Pero bilang the second highest in the land, automatic po na kung ano yung mga obligasyon ng presidente, yun din po ang obligasyon ng vice president, hindi ba? Hindi lang po masyadong na-emphasize, hindi lang masyadong nailalabas. And with us now on board, ito po talaga yung objective. Bakit po rin ako nandito sa OVP. On the issue na nasa Hague po si ma'am, si Vice President, sir, kahit naman po siguro sinong anak, kung pwede na lang, hindi ka na nga umuwi. Kung pwede na lang, doon ka na matulog sa loob ng kulungan para masamahan ang tatay mo na 8 years old na nakakulong sa ibang bansa. It is now, ito po yung, kasi syempre, ilan po yung anak ni PRRD, they take turns kasi lahat po sila nagtatrabaho, yung bunso nag-aaral pa, they take turns in going to visit the father. And this time, umikot na naman po yung kanilang rotation. This time, kailangan niya na naman. And hindi ko po alam, sir, kung bakasyon mo matatawag yung pagbisita sa kulungan. So, hindi ko po makita na bakasyon yung ginagawa ni Vice President Duterte. And hindi po dahil nandun siya sa The Hague ay natutulog yung opisina. Hindi po dahil nandun siya ay lahat po ng tao ay komprente na hindi gagalaw. Ang operations po, hindi naman tumitigil. Ang trabaho po ng any Government or private office, hindi naman po natutulog pag umalis ang boss, hindi ba? Hindi naman po yung when the cat is away, the mouse will play. Wala pong ganyan, lalo na sa gobyerno, because they are covered by civil service rules. And there are competent and able people in the office of the Vice President na kayang gumawa ng trabaho kahit wala si Vice President.
Opo.
And the Chief of Staff, of course, is there supervising everything.
Aha.
Pag lang po may mga important decisions, it has to be cleared with the Vice President, of
Okay.